Malapit na. Malapit na.
Nakuha mo ang apat na posporo.
Sabi mo, malapit na.
Ang ginagawa mo? Nagpo-post ka?
Ate, ano yan?
O mag-model ka dyan.
Malapit na, malapit.
Ba't nakatalikod ka?
Ano ate yung video?
Mamamayan
Ay? Ay? <laughs> O yung ano? Yung kanta mo. Ay?
Pwede na kitang patayin ngayon, anak. Pero hindi ko gagawin.
O kantahin mo yung hanep buhay.
Taglay ng singsing na ito.
Ay? Kantahin mo yung hanep buhay. Ay?
Si Rai.
Ikaw si Giray?
Si Raisa.
Sali kita sa Goin Bulilit. Na? Sa February 8 audition. Audition kita. Ha?
Eh?
Sa Goin Bulilit, isasali kita.
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Sige na. My name? My name?
Bang, bang. Bang. Bang, bang, bang.
Wala na pala siya.
Bang, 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 bang.